Pag lumalaki talaga yung kita guys, lumalaki din yung gastusin. Tapos lumalaki din yung responsibilidad natin. Yun, yung mga bayarin. Ah, tumataas din yung lifestyle natin pag tumataas yung kita. So ganun talaga. So, kasi pag malaki yung kita mo, ayun, kampante ka na kasi, mabibili mo na yung mga dati na hindi mo nabibili, nabibili mo na. Kaya nga tayo nagtatrabaho para mabili yung gusto natin, di ba? Papakita ko sa inyo yung ano, nabili kong drone guys. Yan, nabili kong drone D J I. Tatry natin. Summer naman. Saka ito, gamit ng Insta three sixty. Paliparin natin. Preparing.
Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is older, older than the trees, younger than the mountains, growing like.
Ayan guys, paano talaga makakaipon guys? Itong, itong binabayaran natin to, itong sasakyan namin, no. Ito kasi yung inutang kong sasakyan guys, yung truck. Ah, di ba? Magkano din ang bi-weekly niyan? Binabayaran ko niyan buwan-buwan eh, nasa isang libo. Kulang-kulang isang libo guys. Dahil afford na natin, and then afford na aprubahan tayo. Yan, yan yung kinuha natin, inutang natin. Ito nga pala yung pinost ko na binili kong scooter. Ayan oh. Ayan yung bra- brand ng scooter. Kayo na lang po mag-search kung magkano ba talaga yung presyo niyan. Napa-comment tuloy si kuya doon. Mahal ng binibili ko raw. Eh, tag three hundred naman daw sa Costco. Yung sa Costco naman kasi, mga low quality ng mga scooter yun. Mabilis masira. Eh, itong nabili ko, ang heavy duty to. Ito, tatry nga natin. I-rides to ngayon. Itatry ko yung maximum speed gamit yung camera ko na Insta three sixty, di ba? Panoorin nyo na lang po hanggang dulo itong video na to. Habang nag-i-scooter ako, na-aksidente pa nga ako. Sumimplang pa ako kasi tina- sinubukan ko yung pinakamabilis na takbo.
Mauna na ko ah. Woo! Up. Oh. Forty, forty-one, forty-five.
Takbo. Tingnan natin kung ano ang takbo. Maximum speed. forty-five. Bilis.
Ang bilis. Ang bilis ng takbo ko, aso, forty-five. Kulang-kulang forty-eight. Umabot ako ng forty-eight. Ha, isang ikot pa. Ah, wait lang. Taasan natin tong pool. Ayan. Ah. Ah! Ah!
Wow.
Ah! Ah! Aray! Aray!